Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres tres ng hapon. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
P B B M nagpasalamat sa negosyanteng si Ramon Ang sa pagtulong na malutas ang problema sa baha. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Charmaine, nagpasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa negosyanteng si Ramon Ang sa pagboluntaryo nitong tumulong para malutas ang problema sa pagbaha sa Metro Manila. Sa kanyang press briefing, sinabi ng Pangulo na maganda ang mga proyekto ni Ang at maganda ang mga naging resulta kaya nito na malutas ang problema. Si Ang anya isang engineer kaya nakatitiyak ang presidente na pinag-aaralan mabuti ng business tycoon kung ano ang gagawin sa problema. Sinabi ni Pangulong Marcos Junior na nasabi na niya noon na kailangang maging bahagi ang pribadong sektor sa lahat ng mga ginagawa ng gobyerno, lalo na ang may kinalaman sa pagpapaunlad sa bansa. Nasabi na anya ni Ang ang plano niya noon sa Metro Manila ang problema sa basura. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Pasig City Mayor Vico Sotto ibinunyag pag-aari umano ng pamilya Discaya ang ilang kontraktor ng D P W H sa flood control project. Umabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Yes, Charmaine, ang pamilya Discaya ang isa sa kontraktor ng Department of Public Works and Highways na sangkot sa flood control project. Ito ang isinuwalat ni Pasig City Mayor Vico Sotto matapos banggitin ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang top fifteen contractors na sangkot sa flood control projects. Ayon kay Mayor Vico Sotto, kabilang ang Alpha and Omega at Saint Timothy sa mga binanggit ng Pangulo na anya'y pagmamayari ng mga Discaya. Sa post ng alkalde, ibinunyag nito ang anim na stages ng katiwalian mula sa bidding at substandard na implementasyon hanggang sa standard operating procedure na umaabot sa mahigit kalahati ng project cost. Kabilang din niya dyan ang korupsyon sa proyekto at hindi pa pagbabayad ng tamang buwis sa B I R at ang kakulangan sa pagbayad ng business taxes sa L G U. Pagsusumite naman ang lokal na pamahalaan ang lahat ng impormasyon at sa kanilang Pinala ang kaso laban sa mga taong ito upang makolekta nila ang mga bilyong utang staff sa L G U na gagamitin naman para ipagawa ang building para sa judiciary at national government agencies nang wala na namang binabawasan mula sa ibang programa. Ito si Just Ignacio Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa ibang balita, Lupi, Camarines Sur, niyanig ng magnitude four na lindol. Umabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Ilang aftershocks pa ang naramdaman sa ilang bahagi ng Camarines Sur matapos yugyugin ng magnitude four ang bayan ng Lupi kanina alas dose siyete ng tanghali. Naramdaman din ang pagyugyog sa bayan ng Ragay at Pili, Camarines Sur, maging sa bayan ng Mercedes, Camarines Norte na nagtala ng intensity one ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Naglabasan naman ng ilang kawani sa Libmanan, Camarines Sur na maramdaman ang pagyugyog. Ilang residente rin sa Sipocot, Camarines Sur ang nagsabing nakaramdam sila ng pagkahilo dahil sa lindol. Rosas Olarte, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable Converge at sa T C L Smart T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.